Morning guys, no, naa ta karon rin sa demo farm ni Mister uh, Missus Arwila Ayuban sa Purok four Kawayan, Impasugong, Bukidnon. So ato siyang kuhaan og video testimony kung giunsa niya paggamit ang atong produkto Grand Humus Plus o Grand Foliar nga kaso akong nakita, uh, grabe ka nindot, no, nakaarangkada gid iyang mais. Ma'am, unsa imong ika testimony kabahin sa atong produkto sa paggamit nimo sa imong maisan?
Tsada gid siya nga foliar. Among paggamit ani gikan pagtanom fifteen days among gi-sprayhan.
Yes, ma'am.
Dayon sa about thirty days otro na pod og spray. Then sa forty-five.
So far, ma'am, ah, ako nakita, no, kumpara sa uban karon, uh, gipang-ulod ang uban nila nga mais. So far ang imuha, ma'am, that is wala ko'y nakita nga ulod. So posible ba nga nakatabang ang ato ang produkto?
Nakatabang gid sir kay wala gid siya giulod.
Thank you so much. Okay, no? So again, akong gi awhag gihangyo ang taga Bukidnon, no, nga mogamit ta sa atong produkto Grand Humus Plus o Grand Foliar. Katunayan na ni siya, no, aktual na ni siya kasi mismo na ang tag-iya gahatag og uh, video testimony, no, nga diin ang ilang gigamit Grand Humus Plus o Grand Foliar. Ayan. Then unang-una, tipid sila eh kasi wala na sila mogamit og ato uh, sobra kay mahal nga abono. Dati gamit sila atong mga kombinasyon pa gid, no, mga abono na karon uh, dako siyang tabang especially sa mga farmers, no.
Yes sir.
So mogamit ta sa atong produkto sa Red Grand Humus Plus, Grand Foliar, nga naman grabe nakuha ang gikatabang especially sa atong mga farmers. So magpasalamat ta kay Ma'am Rowila Ayuban nga mitra sila sa atong produkto sa kumpanya. Then uh, pasalamat po ko sa kumpanya sa Red, ilabi na sa doon na sila magandang produkto nga makatabang sa mga farmers, no. So thank you so much, Red. Uh, more power, God bless.
For more details, just message us today.